D Z X L News.
Bira!
Bira!
Ayan na po, bayan ha. Ito po yung mga balita ngayong uh, uh, sumalubong sa atin ngayong araw na ito. Dinedma. <laughs> Dinedma po ni V P Sara Duterte. Dami po kasing mga patutsada, mga hamon sa kanya na siya'y magbitiw na sa pwesto kasunod ng hindi niya pagdalo sa mga pagdinig ng Kamara tungkol pa rin yan sa budget ng Office of the Vice President. Ah, naglabas yata no, ng pahayag ang pangalawang Pangulo sa isang press conference at uh, iginiit ni uh, V P Sara ah, okay, ah, na hindi niya bibitawan ang kanyang posisyon dahil pinagkakatiwalaan siya ng tatlumpu't dalawang milyong botante na nagluklok sa kanya sa pwesto. Oo. Tungkol naman doon sa budget na itinapyas nga ng O V P, sa O V P ng Congress na nauwi na lang sa seven hundred thirty-three milyong piso, sinabi ng pangalawang Pangulo na itutuloy pa rin ng kanyang tanggapan ang trabaho nito anuman ang ibibigay na pondo sa kanya. Ang kanyang paliwanag, ah, ah, magtrabaho. Kahit ganyan na lang kaliit ang pondong ibibigay. Ba't na lang kasi hindi nila ibigay, no? Yung mga panawagan, eh, bigay na lang. At nagpaliwanag ang pangalawang Pangulo din, ah, na ang pakay ng kanyang pagbisita kay dating uh, V P Leni Robredo sa Naga eh, ay parte lang yon ng kanyang trabaho. Ah, trabaho bilang pangalawang Pangulo upang ipakilala na siya ang umuupong pangalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Aha. At uh, kanya ding uh, pinanindigan, ma? Kasi nga lumalabas din ang mga bali-balita, baka ah, baka hindi po nagtrabaho si V P Sara. Ang sinabi niya po ang kanyang pag-absent hanggang sa huling pagdinig ng Kamara sa panukalang pondo ng O V P. Ah, at uh, sa liham nga na pinadala ni uh, V P Sara sa komite, uh, nanawagan siya na ihinto na lang ang pagdinig na nag-ugat uh, sa walang basehang speech ni Manila second District Representative Rolando Valeriano. Dahil unang binatikos nga ni Valeriano yung hindi pagsagot ni V P Sara oh, sa tanong ng mga uh, kongresista kaugnay sa umano'y uh, maling paggastos nga sa confidential fund ng uh, O V P. Katayo po kay V P Sara, dapat muna magkaroon ng panukalang batas na bago formal na uh, umpisahan o simulan yung mga pagdinig upang matiyak na hindi ito ililihis ng anumang mga paksa.
Bukod kay uh, V P Sara ay uh, hindi rin dumalo yung limang opisyal ng O V P kahit pinadala nito ng imbitasyon. Kaya't uh, inisyuan sila ng show cause order. Pero ang depensa po dito ni V P Sara, iniiwasan lamang ng mga empleyado ng Office of the Vice President na maapektuhan ang kanilang pamilya sakaling lumitaw sila sa mga uh, pagdinig. Magkakasunod po itong pahayag ni V P Sara, pakikinggan natin maya-maya lamang ha. Okay, sige. Ah, uh, yung pondo po ay uh, lusot na uh, sa ikatutuloy pagbasa ng Kamara. six point three milyon piso ito na panukalang national budget sa susunod na, on, uh, na taon. two hundred eighty-five na mga kongresista bumoto pabor sa panukala, habang tatlo naman na mga mambabata sa Makabayan Bloc ang tumutol. Congresswoman uh, Arlene Brosas, France Castro and Raul Manuel, uh, Representative Raul Manuel. Isa sa mga naapruba na ng Kamara, ito pong seven hundred thirty-three milyon pisong pondo para sa Office of the Vice President na nauna ng uh, humiling na mahigit dalawang bilyong pisong pondo. So tinapyasan ito ng one point three bilyong piso na ilalaan sa Social Protection Program ng D S W D at uh, Department uh, of uh, Health. Pakinggan muna natin na ito pong uh, pahayag ni uh, V P Sara Duterte tungkol yun sa pagdedma niya sa hamon ng uh, isang mambabatas, uh, Congress, uh, Congressman Angelo Bongalon na siya magbitiw na sa pwesto, oh, dahil hindi nga siya dumadalo sa mga pagdinig ng Kamara ukol sa O V P, ng uh, uh, ukol sa budget ng O V P at uh, ilang pang mga issue oh, na ibinabati ko, ibinabato kay uh, V P Sara Duterte. Ito po.
Sa kanila daw sarili, walang problema because they are government employees. So, makakasagot sila. Ang hindi daw nila makontrol is yung paninira sa pamilya nila. At yun ang, hindi naman kasi ako sasagot sa Young Guns dahil kailangan ko sumagot sa thirty-two million na bumoto sa akin, hindi sa isa or dalawa uh, na tao. Kaya hindi ako aalis dito dahil nilagay ako ng mga tao dito. Isa sa mga tasks na nilista para sa akin dito sa Office of the Vice President uh, is to visit former Vice Presidents doon sa mga uh, residences nila. Anong purpose ng pagbibisita ko? Nagpapakilala ako sa kanila. Nagsasabi ako na ako yung uh, Vice President at sinasabihan namin sila as former Vice Presidents, we owe it to them na kung may kailangan sila, susuportahan namin sila.
Okay, bayan, ito din ha. Nilinaw din ni V P Sara na trabaho at hindi bakasyon ang uh, kanyang pagpunta sa Calaguas Island. Na-issue din ito sa kanya. Ah, itong issue ito ay binabato din kay V P Sara na nataon sa mismong araw na nam- naman ng deliberasyon ng Kamara sa budget ng Office of uh, the Vice President uh, noong Lunes. Ayon po kay V P Sara, siya ay pumunta uh, sa mga island uh, barangay doon po sa Calaguas Island uh, dahil nangangailangan dia doon ng access sa medical care, internet, kuryente at uh, malinis na tubig. Katwiran pa ng pangalawang Pangulo, siya'y umalis papuntang Calaguas sa Camarines Norte alas sais trenta ng umaga kung saan wala pang budget hearing na nagaganap. Ah, nasiyahan din ang pangalawang Pangulo lalo't naging dahilan ng pagbisita niya sa lugar upang mapansin po ito. Okay, pakinggan muna natin ah, ang pahayag ni V P Sara sa isyong ito.
Walang congressman magigising ng six thirty-two A M para magtrabaho. Ang gumagawa lang ng ganyan ang mga executives na hindi natutulog para magtrabaho. So, uh, so at by the time na nag-hearing sila sa budget, ten A M, nandun na kami sa Vinzons Poblacion. Uh, umiikot na kami doon uh, sa iba't iba nilang uh, landmarks uh, sa Vinzons.
Ah, linawin ko lang ha, yung pong uh, paninindigan ginawa ni V P Sara Duterte ang kanyang uh, pagliban, pag-absent sa ikalawang pagdinig ng Kamara, ukol yon sa umano'y maling paggasta ng pondo nung siya'y kalihim pa lang ng DepEd. Opo, hindi po ng Office of uh, the Vice President. Ha? Lilinawin na natin dahil may liham nga pinadala si uh, V P Sara sa komite at siya po'y nanawagan na uh, halt, hinto muna yung mga pagdinig ah, na nagugat uh, sa walang basehang speech daw ni Congressman uh, Rolando Valeriano. At ayon nga kay uh, V P Sara, eh dapat uh, meron munang panukalang batas uh, bago formal na simulan ang uh, mga hearings uh, upang matiyak na hindi ito uh, ililihis yung paksa. Uh, kaya't uh, doon po sa hearing na yan, hindi rin dumalo ang uh, limang opisyal ng O V P kahit sila'y pinadalhan na ng imbitasyon. Opo. Uh, kaya't uh, sila'y inisyuhan ng show cause order. Pero ang depensa po dito ni V P Sara, ulitin lang natin ha, iniiwasan lamang ng mga empleyado ng O V P na maapektuhan ng kanilang pamilya sakaling lumitaw sila sa pagdinig.
Birada, Birada.